어?
이거 하니까 안
야, 뭐.
And 안녕 everyone! Annyeong! So ayan guys, nandito tayo ngayon sa... Ayun na, marami nagkakamping oh. May mga dala-dalang tent. So ayan, pupunta tayo dito sa park. Hindi ko alam kung anong meron dito. So samahan nyo kami. Ayan guys, oh, maraming nag, ano, nagdadala ng tent. Nagka-camping sila. So dyan yung sila natutulog. Hindi, hindi namin alam kung mga ilang araw yan sila dyan. <laughs> Sa amin na binigyan kami ng pamaypay. Ayan guys, oh, may mga C R din naman siya. Kaya uh, pwede kang matulog dito ng ilang araw. Ayan. May mga water din, may restaurant.
문상게 해줄게, 당신한테.
Ayan guys, oh, ang dami nila oh. May mga bata karamihan. Ayan oh. Wow. Kaso nga lang, hindi pwede itong baby girl ko. Itong baby girl ko, an maano ng ano yan eh. Best friend niya yung lamok eh. Ang laki ng tent oh. Ah, ayun na. Naririnig ko na yung ano ng tubig. Tagaslas ng tubig. Anyong maranga! Anyong yaji? Ay go! Salim Yoksajan Sangchu Auto Camp. Pasok tayo guys.
이리로 가야지 왜 그리 가?
Ayan. Naku, parang malamok yata dito. Kawawa naman mamaya yung baby girl ko. Kakagatin na naman siya ng lamok. Ang ganda pala dito. Mga bato siya guys. Ayan oh, na pinagpapatong-patong. Ang ganda naman ng pagkagawa. Warang mandara? Ang ganda guys oh. Nasaan na yung aking mga babies? Wow! Ang ganda ng mga flowers. Look at that. Sunflower ay yung matangkad oh. Mataas na puno. Sunflower. Mulnori. Ah, may ano pala dito. Magpi-play kami ng water. Ang daming tao. Ayun oh, mga bata. Ayan oh, may mga bridge sila na maliliit. Ano ba meron dito? Oh.
Ayun, oh, may mga playground. Oh, ang dami yun. Ang dami naglulublob sa tubig. Dito pala. Wet floor. Ayun na, naglublob na si Ate Sarang. Grabe, ang lamig ng tubig.
그러니까 뭐
Yung baby girl ko, wala pa naman din kami dalang damit. Basaan na. Ayan, maglaro daw muna si ate ko. Si Warang hindi sumama sa amin.
어디서 많이 했는데?
Oh, charanda. Ang galing. Doon lang daw si Warang maglublob sa tubig. Ayaw niya sumama. Oh, siso? Maglalaro na daw siya doon sa ano, sa tubig. Balik na naman kami sa tubig. Mainit kasi. Ah. Back to water na naman kami. 따가워. 시원해요? 아랑아. So, pasok tayo dito sa loob. Ayan guys, look at that. So beautiful. Ayan. Asan na yung mga babies ko? Hindi ko na makita. Ay, nandun pala. Ang ganda, di ba? Look at that.
그러고 이렇게 내려가. 이렇게 올라가서 거기 한 오십 미터만 올라가면 또
Makaja!
이거 이덕상 씨가 만.
이거 만들어서 오지? Ah, Idongsan. Siya pala yung gumawa nitong ano, mga bato na yan. Ang galing niya naman gumawa. Ayan guys, oh. Pasok tayo dito. <laughs> Warang imaja? <laughs> Ayun na si Warang, oh. Magtatago-taguan kami. Saan yung mga anak ko? Ate, dongsing malas sa? Saan yung mga bulinggits ko?
Isa. Oh. Ayan. Except na. Palabas. Anya! Parang mas maganda yata dito sa kabila ah. Ayan oh. Running water siya. Ang daming nakaupo. Yung mga paalang nakalublob. Ayan guys oh. Ah! Yung pala dito.
여기 물 있다.
Oh my God. Ayan oh. Tingnan nyo oh. Nakaupo lang sila. <laughs> Ayun na si Ate Sarang oh. Ay go! Ate na Jimisa? Nakalublob lang yung mga
만 한 살 안 됐지. 태어나면서 한 살이니까 한 살이지, 한 살. 한 살. 진짜 한 살.
Kajawarang suot ng tsinelas at pupunta na naman tayo sa iba. Ito yung pinaka-last niya. May net siya guys. Para halimbawa may maano dyan, may malaglag na singsing, dyan ma, dyan makikita. Ayan. So ayan, di ko alam kung saan na naman kami pupunta. Lilipat kami sa iba. Ang galing. Oh, ayan, oh, may tubig yan siya guys. Ayan. Ang cute ng mga aso oh. Ay, ang cute. Meron pa dun isa oh. Ayun. Cute ang aso oh. Ayan guys, oh, may nagsasampay ng mga damit. Hindi ko alam kung mga ilang araw na yan sila dito. 이게 도 괜찮아?
나 캠핑하고 싶다.
Camping ako siya po.
캠핑.
Siguro matagal na yan sila dito oh. Ang dami ng mga ano nila dala.
음, 아비아비아비아비아.
도착하면 금방 와요.
So ayun guys, pauwi na po tayo. Thanks for watching. Bye!
안 가. 바이바이. 엄마 구독해주세요. 알림 버튼도 꾹꾹.
똥꽃.